hindi lahat ng artista komportable sa mga kissing scene. Sa video na ito, kilalanin natin ang mga sikat na Filipina celebrities na may sariling paninindigan pagdating sa on-screen intimacy. Kung fan ka ng showbiz chika, make sure to like, share, and subscribe. Tara, simulan na natin. Number 1, Ayra Mariano. Kilala si Ayra Mariano bilang isa sa mga pinaka-conservative na actress sa showbiz. Mula pa noong sumali siya sa Starstruck ng GMA, naging vocal na siya sa kanyang paninindigan. Hindi siya pumapayag sa kissing scenes. At hindi lang ito dahil sa image o branding. Ayon sa kanya, ito ay bahagi ng kanyang personal na paniniwala at prinsipyo. Ayon mismo kay Ayra sa isang panayam, "Not ever." Yan ang sinabi niya nang tanungin kung kailan siya papayag sa isang kissing scene. Sa madaling salita, hindi niya ito ginagawa para lang sa role or sa fame. Ang halik para sa kanya ay isang bagay na sobrang personal at dapat ibinibigay lang sa taong mahal mo talaga. Sa isang industriya kung saan normal lang ang halikan sa mga teleserye o pelikula, naging matatag si Ayra sa kanyang stand. Marami ang humanga sa kanya dahil sa kanyang conviction. Hindi siya natukso na palitan ang prinsipyo niya para lang sa mas maraming proyekto. Hindi ito madali, pero pinatunayan ni Ayra na may lugar pa rin sa showbiz para sa mga artistang may malinaw na hangganan. Hindi lang siya actress, isa rin siyang role model para sa mga kabataan na naniniwala na hindi kailangang sumabay sa agos kung hindi ito aligned sa kanilang paniniwala. Number 2, BarbieForteza. Si BarbieForteza ay isa sa mga pinakasikat na actress sa henerasyon niya. Mula sa drama, comedy, hanggang historical teleserye, kahit anong genre, kinakarir niya. Pero alam mo ba na sa kabila ng kanyang pagiging primetime queen, halos wala siyang totoong kissing scene sa TV o pelikula? Oo, tama ang narinig mo. Si Barbie ay kilala sa paggamit ng fake angle sa halip na aktwal na halikan. Sa mga eksena kung saan akala mo naghahalikan sila ng ka-love team niya, madalas ay camera trick lang yon. Minsan side view, minsan blocked shot, pero hindi talaga naglalapat ang kanilang mga labi. Ayon sa ilang industry insiders at fans sa social media, ito ay bahagi ng personal na hangganan ni Barbie. Hindi man niya tuwirang sinabi na ayaw niya sa kissing scenes. Malinaw sa mga proyekto niya na may effort para iwasan ito. Sa teleseryeng Pulang Araw, muli itong napatunayan. Kahit mature ang tema, pinili pa rin ni Barbie na panatilihing wholesome ang kanyang portrayal. Para sa kanya, hindi kailangan ng halikan para makuha ang emosyon. Ang tunay na acting ay nasa mata, galaw at puso. At doon siya lumalamang. Kaya't maraming fans ang lalong humahanga sa kanya. Sa panahon ng content overload, BarbieForteza proves that you can stay true to your values and still shine.
Number 3, Alessandra de Rossi. Si Alessandra de Rossi ay isa sa mga pinakarespetadong aktres sa industriya ng pelikula at telebisyon. Indie man or mainstream, kilala siya sa kanyang raw at realistic acting. Pero kahit gaano siya kahusay, may isang bagay siyang hindi basta tinatanggap: love scenes at kissing scenes na hindi niya gusto or hindi aligned sa kanyang paniniwala. Hindi ito dahil conservative siya. In fact, Alessandra is bold and fearless. Pero hindi siya sunod-sunuran sa script. Para sa kanya, ang intimate scenes ay dapat may saysay. Kung wala naman itong silbi sa kwento, bakit mo kailangang ipilit? Sa isang panayam noon, sinabi niya, "Kung hindi ako komportable, hindi ko gagawin. Hindi ako marunong magpanggap pag hindi ako totoo sa ginagawa ko." Kaya't kahit may mga direktor o producers na gustong isingit ang halikan or love scene, kayang-kaya niyang tumanggi. Hindi dahil maarte siya, kundi dahil may malinaw siyang creative at emotional boundary. Sa pelikulang Kita-Kita, kitang-kita ang husay niya, wala masyadong intimacy, pero ramdam na ramdam mo ang chemistry. Doon mo makikita na hindi kailangan ng halikan para magpakilig. Acting pa rin ang puhunan. Para kay Alessandra, ang respeto sa sarili at sa craft ay mas mahalaga kaysa sa trending scenes. At yun ang tunay na artistang may paninindigan. Number 4, LizaSoberano. Si LizaSoberano ay isa sa mga pinaka-iconic na mukha ng Philippine showbiz. Maganda, matalino, at classy. Pero kahit ganon, hindi siya palaban pagdating sa kissing scenes. In fact, kilala siya sa pagiging mahiyain at hindi komportable sa on-screen intimacy. Sa pelikulang Alone Together, kasama si Enrique Gil, kinuwento ni Liza na ilang ulit kinunan ang kissing scene nila dahil naiilang siya. Sabi niya mismo, "It took us a lot of takes kasi naiilang ako. Iniwasan ko yung contact ng skin." Liza also shared that she's not the type to do PDA, public display of affection, kahit real-life partner pa ang kaeksena. Ibig sabihin, kahit nasa relasyon siya, may limit pa rin pagdating sa physical intimacy, lalo na sa harap ng camera. Bagamat hindi niya direktang sinabi na ayaw niya sa kissing scenes, malinaw na may personal boundaries siya. At hanggang ngayon, kahit mas naging mature na ang roles niya, hindi siya yung tipo na basta papasok sa bold or overly intimate roles. Sa panahon kung saan maraming artista ang willing sa kahit anong eksena, si Liza ay paalala na okay lang magkaroon ng limitasyon. Hindi ito kahinaan. Ito ay respeto sa sarili. Number 5, HeartEvangelista. HeartEvangelista is known for her elegance, fashion influence, and long-standing career in showbiz. Pero kahit siya ay galing sa mundo ng drama at romance, may matibay na hangganan si Heart pagdating sa kissing scenes. Hindi na siya pumapayag.
Ayon kay Heart, nasa punto na siya ng buhay na ayaw na niyang gumawa ng kissing or bed scenes. Sa isang interview, tahasang sinabi niya, "I don't want to do a kissing scene. I don't want to do a bed scene. I'm just waiting for it. A role without those things." Sa kanyang mga recent teleserye at international projects, napansin ng fans na kahit romantic ang tema, walang halikan. Laging suggestive lang or emotionally charged ang mga eksena. Walang kailangan na physical intimacy. Heart explained that her decision is rooted in self-respect, maturity, at respeto sa kanyang pamilya. Hindi ito dahil conservative siya, kundi dahil alam niya kung ano ang comfortable at healthy para sa kanya bilang isang actress. Kung noon, sa mga early projects niya gaya ng Panday, okay pa sa kanya ang ganitong eksena, ngayon ay iba na ang pananaw niya. And that's what makes her stand out, classy, consistent, and confident sa kanyang boundaries. Number 6, JanineGutierrez. Si JanineGutierrez ay kilala bilang isang award-winning actress na may husay sa drama at complex characters. Pero sa kabila ng kanyang matapang na pagganap sa mga pelikula, hindi siya basta-basta pumapayag sa kissing scenes. Para kay Janine, may proseso, may hangganan, at dapat may saysay. Sa Lavender Fields noong 2025, maraming nabigla nang makita ang kanyang first real on-screen kiss, kasama si Jericho Rosales. Pero ayon kay Janine, pinag-isipan niyang mabuti ang eksena, may emosyon, may build-up, at hindi basta ginawa para lang magpakilig. Sa interview ng Cosmopolitan, sinabi niyang pressured siya. "It was intense and nerve-wracking, but the scene made sense for the story." Kaya't kahit kinabahan siya, pinili niyang gawin ito ng may respeto sa sarili at sa karakter niya. Janine is not anti-kissing scene, pero hindi siya tatanggap ng intimate roles kung wala itong lalim. Sa kanya, acting is not about exposure, it's about emotional truth. At kahit may mga roles na seductive or daring, nananatili siyang may standard. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit patuloy ang respeto ng industriya sa kanya. She's not just talented, she's thoughtful, empowered, and intentional. Iba-iba man ang reasons nila, ang importante ay may respeto sa boundaries ng bawat artista. Hindi porket showbiz ay kailangan laging may halikan. Alin sa kanila ang pinaka nakarelate ka? I-comment mo sa baba. Don't forget to like and subscribe for more CelebrityFacts. Number 7, MichelleVito. Sa panahon ngayon ng showbiz kung saan normal na lang ang kissing scenes, may mga artista pa rin na may malinaw na personal boundaries. Isa na dito si MichelleVito. Hindi man siya kasing ingay ng ibang artista. Tahimik ngunit matatag ang paninindigan niya. Walang kissing scenes kung hindi may permission. Ayon sa kanya, bago pa siya tumanggap ng project, tinatanong na agad niya ang mga direktor. "May kissing scene po ba?"
Kung meron, hindi niya ito agad tinatanggap. Ipinapaalam niya ito sa kanyang boyfriend na si Enzo Pineda at kung hindi siya comfortable o hindi ito mahalaga sa kwento, hindi niya ito gagawin. Isang halimbawa ng rare moment ay sa teleseryeng Nang Ngumiti ang Langit, kung saan nagkaroon siya ng pretend kiss. Hindi talaga naglapat ang labi at pinlano ng maayos ang eksena. Ayon kay Michelle, ayaw niyang mawala ang sense of control sa katawan niya at sa roles na tinatanggap niya. Importante para sa kanya ang respeto, hindi lang sa sarili, kundi sa relasyon at sa image na gusto niyang panatilihin. Marami ang humahanga sa kanyang maturity at prinsipyo, lalo na't hindi madali ang tumanggi sa mga eksenang kadalasang pinipilit ng showbiz. Pero si Michelle, pinapatunayan na you can still be relevant, visible, and respected, kahit may mga bagay kang hindi tinatanggap. Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod nating video.